Hi guys! Nandito po tayo ngayon. Ay, nandito po ako ngayon sa Mount Banoy. Dito po sa may um, Batangas City. Dito po sa Barangay Talumpok. Yan. Nagpunta po kami dito sa may ano, bahay sa bato. Tapos, dumiretso lang po kami dito sa Mount Banoy. Um, yung ito pong Mount Banoy po ay uh, lagpas lang po, sa taas lang po ito nung bahay sa bato. Ayan guys, um, na nakorap po kasi yung video ko nito, yung sobrang haba akong video nito, nakorap po, kaya ito lang yung na natirang um, kuha nitong Mount Banoy. Yung sa, sa bahay sa bato, um, nawala po yung kuha ko kasi nga um, nasira dun sa cam, nag-format agad yung yung sa camera ko, kaya walang na natira na video ko dito. So ito lang to kasi nga um, kuha lang to sa phone ko. Ito lang yung na-save ko. Eh, andito po ako sa tuktok nitong, sa pinakataas po nitong Mount Banoy. Yan, ito po yung kabuuan. Actually, pwede po kayong mag-camping dito. Sobrang ganda po. At saka, um, sobrang lakas ng hangin. Ayan siya. Ayan yung dinaanan namin, yung kalsada ngayon. Tapos ito po, aakyatin nyo lang po. Pero napakadali lang naman po akyatin. Yan. Ito po yung Mount Banoy ng um, Barangay Talumpok, Batangas City. Sa taas po ito ng bahay sa bato na talagang pinupuntahan din naman po ng mga tao na um, pasyalan po yung bahay sa bato. Um, yun lang po, mag-ingat po kayo kasi um, delikado yung pataas. Dito, kailangan marunong po kayo mag-control nung preno nyo. Tsaka dapat nasa maayos yung kondisyon nung, nung sasakyan na dadalhin nyo po paakyat dito kasi napakatarik po nitong lugar na to. Sobrang taas po, sobrang tarik po nung lugar. Tapos, um, yung magkabilang uh, gilid po is bangin na po. Kaya sana po pag pupunta kayo dito, okay yung mga sasakyan na dadalhin nyo.
Kaya nga. Tama na.
Guys, ang sarap sana mag-emote dito, kaya lang <laughs> bina-, mas binabantayan ko yung, yung selfie stand ko kung babagsak ba o hindi sa sobrang lakas ng hangin. Ayaw niyan tumayo. Kaya ayan, palingon-lingon ako sa kanya.
Sarap tumambay dito.
Ayan guys, tumayo na siya. So pa, ayan, hindi, tinitignan ko lang kung matutumba pa ba siya o hindi. Nagpapakiramdaman kami <laughs> dalawa. Para kami tanga. Nagpapakiramdaman kami nung selfie stand ko. Kaya, ayan, nakatayo na ako doon saglit. Pero, wait, ayan na. <laughs> Matutumba. Natumba na siya ulit. So, ayun. Um, bad trip.